Personal na ikinuwento ng nailigtas na minero sa Bokod, Benguet ang kanyang sinapit matapos matrap ng isang linggo sa loob ng minahan. Pero sa kabila ng hirap na dinanas, babalik pa rin daw siya sa pagmimina. May ulat on the spot si Haji Rieta. Haji.
Yes, Maris, alam mo, masayang humarap sa atin, no, ang 30 taong gulang na minerong si Felipe Climaco. Matagumpay siya nga niligtas ng mga rescuer kahapon matapos ang isang linggong pagkatrap sa loob ng gumuhong mining tunnel sa Bokod, Benguet. Kwento niya, Maris, ay napakahirap daw sa loob ng tunnel at basa, maginaw at madilim nga raw sa loob. Batid niya raw ang ginagawang sakripisyo ng mga rescuer sa kanya, kaya kapag narinig niya raw na may papalapit sa kanya mga rescuer, ay sumisigaw siya para daw siya marinig. Ang ina niyang si Aling Nonita Binabise, Maris, na bumiyahe pa galing pa ng La Union, ay mangilid-ngilid ang luha sa pasasalamat sa mga nagligtas sa kanyang anak. At tinanong ko si Felipe, Maris, kung may pagsisi siya at pinasok niya ang pagiging minero at sabi niya ay mahirap ang buhay at kailangan gawin daw. At babalik pa rin daw siya sa pagmimina. Panganay sa ani ng magkakapatid si Felipe at ay naman kay Benguet Governor Nestor Fongwan ay posible nga maharap sa kasong illegal mining ang may-ari ng minahan. Ayon naman sa talaan ng Provincial Environment and Management Office ay 64 ang mga nakalistang small-scale mining sa kanila, pero siyam lang daw ang rehistradong nag-ooperate. At yan muna pinakasariwang balita mula dito sa La Trinidad, Benguet, Maris.
Haji, naikwento ba niya sa iyo kung ano yung naging pangunahing motivation niya o yung dahilan para talagang manatiling buhay at malakas sa kabila ng pagsubok nga na dinanas niya?
Yes, Maris, sa kwento niya, no, at yung naging motivation niya, Maris, ito yung pamilya niya. Dahil siya lang daw itong breadwinner since panganay siya sa alin ng magkakapatid doon sa La Union. At ito yung naging motivation niya, Maris, para mag-survive doon sa loob at mabuhay nga. Dahil nga siya lang yung bumubuhay sa pamilya niya, Maris.
Maraming salamat, Haji Rieta.